Bonjour. Alright. Isang panibagong araw na naman. Bali dapat ngayon day off ko eh. Pero i-schedule ako ngayon para mag part-time sa ibang hotel. Nakakuha ako ng schedule ngayon kaya papasok ako sa ibang hotel. Bali first time kong papasok doon sa pag-e-extrahan ko ngayon. Baga hindi pa ako nakapasok doon. Tapos hindi ko alam kung ano yung style nila doon, kung paano yung ginagawa nila doon, paano yung sistema. Hindi ko alam pero papakita ko kung paano yung ginagawa nila doon na alamin ko kasi first time ko lang doon. Yan. Alright. Bali ngayon, nandito tayo sa 9:13 sa Guy Môquet. Ang pupuntahan natin ngayon dito sa Miromesnil. Bali ilang station bago sa Miromesnil. 6 station bago tayo makarating dito. Bali dito, lilipat ako ng metro. Diyan sa Miromesnil. Diyan yung hotel na pag-extra ko ngayon eh. Alright, dito. Ayun. Wala na yung train. Titingnan ko kung ilang minuto yung train. Ay, papaalis pa lang pala. Hindi ko inaabot. Ayun yung train, oh. Hindi ko inaabot yung train. Bali, ang susunod na train, 6 minutes pa. Bali, maghihintay pa ako dito. Bali, ganun na lang. Kung trip nyo yung gantong ginagawa akong video regarding dun sa mga pinagpapartaman ko, panoorin nyo tong video na to. Tapusin nyo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Ayan na yung sasakyan kong train.
Um in der Region Paris zu reisen, können Sie Ihren Fahrschein mit einer Navigo EasyKarte oder
Pero isang minuto pa. Pero para nakikita ko na eh. Ayun na yung sasakyan ko. Ang dami tao sa loob na
Chers clients, pour gagner du temps, si vous disposez d'un smartphone sur iOS ou Android, vous pouvez acheter vos titres de transport au forfait et recharger votre passe Navigo directement depuis les applis Île-de-France Mobilités.
Ou Bonjour.
Bali, nandito na ako sa loob ng train. Bali, 6 station pa bago ako makarating doon sa paglilipatan ko metro sa Miromesnil. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagbaba ko doon. Alright, bali nandito na tayo sa line 9 dito sa Miromesnil. Ayan. Bali, lilipat tayo ng iba. Right. Ayan. Bali yun, lilipat tayo ng ibang metro. Nandito ako ngayon sa escalator. First time ko dun sa hotel na papasukan ko ngayon. Hindi ko alam kung paano yung sistema nila doon, kung saan nakalagay yung mga gamit. Kumbaga, ngayon ko pa lang aalamin. Ngayon, hahanapin natin yung line 9. Ayun, dito. Nandito tayo sa Miromesnil. Yan. Tapos yung pupuntahan natin, ilang station ba? Bali dito tayo pupunta sa Bonne Nouvelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Simula dito sa Miromesnil hanggang dito sa Bonne Nouvelle. 6 na stasyon pa. Bali, ayun. Dito yun. Daming tao. Naghihintay. Ewan ko kung ilang minuto pa yung bago dumating yung metro, pero maraming tao. 12 minutes pa. Shit, matagal pa pala. Kaya pala naiipon yung tao dito kasi 12 minutes pa eh. Ewan ko lang, makikita yun, no? 12 minutes tapos 16 minutes pa bago dumating yung susunod na train. Kaya pag naiwan ka dito, sigurado malilate ako dito. 16 minutes pa yung susunod na train. Kaya pag naiwan ako rito, GG. Kaya kailangan makasingit ako rito. Yung mas ang daming naghihintay, naipon na rito, natambak na. Yan, dito muna ako sa tabi. Ang dami nang naipon dito, natambak na.
Direction Pont-de-Sèvres, prochain train dans une minute. Le suivant dans 2 minutes.
GG, mama. Alright, bali papakita ko na lang mamaya sa inyo pagka nakasakay na ako dun sa train.
Alright, bali ngayon nandito na ako sa loob ng train. Ayan. Kung mapapansin nyo, nandito ako banda sa nasa gilid na ako ng pinto gawa ng siksikan sa dami ng tao na naghihintay. Yun, mag-aintay makasakay, eh, 12 minutes yung hinintay ko kanina. Yun, bali ngayon nandito na ako sa loob. Tapos bali doon sa pupuntahan ko, 6 station bago ako makarating dun. 6 station nga ba? Hindi ako sure pero yun. Alright, papakita ko na lang sa inyo mamaya pagka baba ako dun.
Saint-Augustin.
Papakita ko na lang sa inyo mamaya dun pagbaba ako.
Saint-Augustin.
Ayun, nandito na ako sa metro, sa Bonne Nouvelle. Bali, hanapin ko yung exit number 6. Ayun, nandito na ako sa Bonne Nouvelle. Ayun. Bali, hanapin ko yung exit number 6. Bali, hanapin ko yung exit number 6. Ayan, wala dyan. Wala doon yung exit number 6 dito yata. Yun, hanapin. Alas 9 yung pasok ko, eh 8:50 na. 10 minutes na lang. Bali, hahanapin ko yung hotel na pag-extrahan ko ngayon.
À tous les voyageurs de la 9, un train stationne à Arroux-Martin vers Pont-de-Sèvres en raison d'un malaise voyageur. Je vous informe qu'un train stationne à la station Arroux-Martin vers Pont-de-Sèvres en raison d'un malaise voyageur.
Number 6 dito daw. Bali, yung exit number 6 dito daw. Dito sa side na to. Alright. Oh, matarik pala yung daan. Matarik yung hagdan. Bali, yun, matarik yung hagdan dito. Kasi lahat ng metro nasa ilalim. Kumbaga underground. Yun, kung mapapansin nyo, underground lahat ng metro. Tapos sa lahat, sa may taas naman, dun dadaan yung mga kotse. Pero lahat ng train nasa baba. Kasi meron train na ano eh, na maraming connecting station. Ibig sabihin nun, mas malalim yun. Meron sa Saint-Lazare, parang 4 na floor yung lalim. Ganun. Kasi lalo na pagka punta dun sa outside, mas malalim. Kaya parang 4 na floor yung ano niya, yung lalim niya. Lahat may underground. Alright, pare ngayon tayo. Exit number 6 dito siguro. Dito.
Ayun, yung number 6. Yun, bali, yun nga. Yung lalim nung ano, sa Saint-Lazare, parang 4 na floor. Kasi meron papunta dun sa mga outside, sa RER banda, semi-outside. Dun, maraming connection station dun. Kaya malalim. Parang 4th floor yung lalim. <laughs> Dito yung seat number 6. Liwanag, G. Hindi kaya ng camera ko. Alright. Ito yung labas ng metro. Ayun, ito na yata yun. Dito yata ako papasok, G. Hotel. Check ko muna kung dito ako. Alright. Dito yata yun, check ko muna. Dito na ako sa hotel na pag-i-extra ko ayan sa likod. First time kong papasok dito pero nakita ko sa labas, 4 star yung hotel eh. Okay, ito yung address na binigay sa akin, tapos nakita ko sa labas, 4 star. Kaya titingnan ko kung paano yung itsura sa loob, kung paano yung galawan nila doon. Check ko. Tara, pasok tayo sa loob. Ito ba yun? Bonjour. Je travaille pour extra aujourd'hui. Extra pour... Oui, oui. Moi, c'est Joseph. Okay. Dito na ako sa loob.
Attendez, j'arrive.
Okay, merci. Ayun, nandito na ako sa loob. Dito nga ako. Okay, ito yung reception nila yan sa likod. Yan. Okay, 4 star. Ayun. Yan, dito yung sa baba. Ayan, dito yung sa baba nila. Alright. Toilet. Toilet nila dito sa baba. Dito na ako sa locker nila dito sa baba. Magbibihis lang ako tapos papakita ko sa inyo yung mga kwarto doon, kung anong itsura ng kwarto dito. Tingnan natin. Kasi 4 star eh, sa labas ang ganda. Tingnan natin sa loob. Ngayon pupunta tayo sa 6th floor.
Fermeture des portes.
Pero ang daming floor, ha? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 8 floor. Pero yung unang gagawin ko sa 6th floor. Yan, bali, andito na ako sa 6th floor. Tingnan natin kung ano yung itsura. Yan, ito yung plaka nila. Ito nakalagay yung mga gagamitin sa mga kwarto. Gaya ng dra, yan, housse de couette, tiorye, yan yung mga towel, tapi, lahat dito nakalagay sa loob ng plaka nila. Kumbaga, lahat ng floor merong ganyan. Lahat ng kailangan mo sa kwarto, lahat ng floor may mga ganyan. Kumbaga, nakalagay na dyan. Alright. Bali, yung unang pupuntahan natin. Bali, ang unang gagawin natin yung Deus. Yung Deus ay 602, 604. Yan yung uunahin natin room. Okay, check natin. Open sesame. Para gumana ilaw. Alright, ayun. Ayun nga. Dito na ako sa loob. Dito na ako sa loob ng room. Yan, bali, papakita ko na lang sa inyo mamaya kung pag natapos ko na tong room na to. Kasi day use to eh. Yan. Bali, ito day use to. Ibig sabihin, ang day use. Baby time, gano'n, may magbebembangan. Yan yun, mag day use. Natapos ko na yung kwarto na to. Bali, yan yung itsura niya. Ayan. Bali, yan yung itsura ng kwarto. Tapos ito, ayan. Sa cafe. Tapos yan, yung mga kailangan mong ilagay. Kaya na ito para sa cafe. Yan dito. Tapos itong gatas. Yan. Tapos yan yung bed. Tapos dito naman, yan yung mga gamit nila.
Ayan, tapos dito merong minibar. Pero minibar nila, ayan, walang laman. Ayan, may minibar sila sa loob. Tapos yan, ganun lang. Papakita ko sa inyo yung ambience. Hindi, yung sa CR muna papakita ko sa inyo. Ayan, dito tayo sa CR. Ayan yung itsura ng CR nila. Ayan. Ayan yung loob. Okay din, maganda. Maganda yung ano nila sa CR nila. Ayan. Tapos sa ambience, papakita ko sa inyo sa ambience. Alright. Paglabas mo dito, ayan yung itsura ng labas, G. Oh. Ibang angas. Paglabas mo, mapapa-good morning ka talaga eh. Kung ganyan kaganda yung makikita mo. Di ba? Kung ganyan kaganda yung mga makikita mo rito. Pagbungad mo pa lang sa labas, mapapa-good morning ka. Itong spot na to, para sa akin maganda tong spot na to. Kasi nandito ako sa 6th floor. Ayan yung itsura ng labas niya. Spot. Ayan, mapuno. Presko yung hangin, malamig na yung hangin. Ayan o. Ayan. Ayan yung labas niya. Diba? Ang angas. Pagka dito ka pumesto, pagbungad mo pa lang, good vibes na agad eh. Kumbaga parang masasabi mo na ano eh, sarap-sarap ng umaga. Sarap ng buhay, parang ganun. Kaya paglabas mo rito, bubungad sa'yo ganito. Kaya maganda tong pwesto na to. Ito yung nakasign sa akin ngayon. Ayan. Bali yung kulay green, yan yung recouche. Bali apat yung recouche ko. Tapos yung kulay pink, 2, 4, 6, 8, 9. Yan naman yung depar ko ngayon. Bali yung depar, yan yung mga papalitan lahat ng bedsheet, ng towel, lahat lilinisin. Tapos yung recouche, bali ayan yung may kliyente pa sa loob pero kailangan mong linisin yung loob, palitan ng towel, yan, tuwalya, tapos yung mga basura, yun. Tapos konting linis lang. Tapos ito, kung mapapansin nyo itong isa, ay yung dalawa na yan, bali may day use. Ayun yung day use dyan, ibig sabihin yan, merong nag-short time. Bali dalawa yung room ko na nag-short time.
Ayan, ibig sabihin ng short time, yan yung baby time, yung magbebembangan. Yan yung ibig sabihin nun. Bale, magche-check out sila, siguro mga 6 hours lang sila, tapos check out na. Ayan, bale, ayan yung nakasign sa akin ngayon. Gaya ng sinabi ko, pag 4 star, maraming mga naka-design. Yan, marami kang dapat linisin. Yan, marami kang dapat i-refill, gaya ng, yan, yung mga ganito. Cafe, yan, tapos may mini bar siya. Yan, pag may ano sila, may mga juice, ganyan, soft drinks, prutas, pagkain. Yan, dyan nila nilalagay yan sa loob ng mini bar. Tapos yan, yung cabinet sa cabinet nila. Yan, lagyan na ng sapatos. Yan yung itsura niya pagka natapos na. Yan. Sinasabi ko na pagkakaiba ng 2 star saka sa 4 star. Pag 2 star, plain lang, wala ka masyadong linisin. Pag 4 star, 3 star, marami kang dapat linisin, marami kang dapat ayusin, i-prepare. Yun ang pagkakaiba niya.
You have the room 804.
Yan ngayon, ipipirma na ako kontrata.
You have the city tax.
Yung gaya ng ginagawa ko nung mga nakaraan, pag may extra ka, pipirma ka ng kontrata. Bali, ito yun.
I want
Bali, pipirma ko na siya ngayon.
because of 2 hours stay.
So the city tax is not.
Yeah, I understand, but you can like compensate it.
We spoke about this. I did provide a solution.
Yeah, I can pay, but if you do it, it will be perfect, and I will be happy to see that.
I understand, but yesterday you said you would go out and
Yeah, I can pay. Don't worry, I can pay. But it will be great if you like put it and like reduce it, so I will be happy.
unfortunately I can't because the room had already been paid through booking.com, meaning that there are charges.
Yeah, I understand. Maybe you can talk with your manager and
Alright, mamaya na lang. Pauwi na ako. Dito ko na tatapusin. Yun, first time ko dito sa hotel na to. Kaya tingin ko okay naman yung trabaho. Tapos yung loob, okay din. Maganda, maganda yung loob. Kaya yun, dito ko na tatapusin. Kung nagustuhan niyo yung mga ginagawa kong video regarding dun sa part-time ko sa ibang hotel, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.